Yo, what's up mga Lodi? This is Batang Palaboy at may nagtanong sa atin mga Lodi, nag-P M siya sa akin kung ang driver license ba ng Pilipinas magagamit dito sa Amerika, at kasi papunta ata siya dito ngayon this year at may nagtanong sa atin, yes! Mahalaga po yung kung may driver license ka sa Pilipinas kasi magagamit mo yan dito, especially dito sa lugar namin, kagaya sa akin, sa base experience ko dito. Ah, yung driver license mga Lodi ng Pilipinas, magagamit mo siya dito. I think sa akin, nagamit ko siya ng, bago ako nakakuha ng driver license ng Amerika, na, nagamit ko siya ng four months bago ako nag-take ng exam. So pag may driver license ka dito mga Lodi, hindi ka nadadaan sa student license na parang student license sa atin. So ang student license yan, hindi ka pwede mag-drive ng sasakyan kung wala kang kasamang professional din. So pag may driver license ka ng Pilipinas, direct ka na ang exam tapos driving, ganun. Kasi pag, pag ano ka lang, pag wala kang driver license, kailangan mo mag-take ng exam, maghintay ka pa ng six months. So ganun yun kasi wala kang experience. Kung kumbaga kahit marunong ka mag-drive kung wala kang driver license. So mahalaga siya. Kung bakasyonista ka naman dito, siguro pwede ka mag-drive dito sa Amerika kahit bakasyonista ka lang, tapos may driver license ka, pwede ka. Kasi may nakita ako eh, parang napanood ko dati sa vlog ni ni Alex Gonzaga, um, nag-drive sila, long drive sila. Tapos syempre, 'di ba yung boy, yung asawa ni Alex Gonzaga na si Mikey ba 'yon? 'Di ba resident sila ng ng Pilipinas. So pumunta sila dito. Hindi ako naniwala na ano din siya ng na residence din siya ng Amerika kasi 'di ba consular 'yon ng ano ng Lipa, Batangas. So nag-drive siya dito, long ride, nakita ko yung sa vlog nila dati. So oh shit. Nahulog yung cellphone natin. So yun nga mga Lodi, pwedeng pwede. Mahalaga po siya talaga yung driver license ng Pilipinas. Kat kung pupunta kayo dito, kailangan nyo kumuha. Pero ako mga Lodi, yung driver license ko dito, hindi po Pilipinas. Ang um, galing ako sa U A E, kumuha ako ng driver license kasi wala akong driver license ng Pilipinas nung time na yon. Uh, kumuha ako ng driver license sa U A E, nagamit ko talaga siya dito. So yun lang. Pero yung mga kasama ko, driver license sila, um, ano siya, ang tawag dito? Driver license ng Pilipinas talaga. At saka may nakakilala din ako dito, lalo na dito sa Kentucky mga Lodi, sa ibang states. Hindi na sila kumuha ng driver ng exam or driving kung mahaba yung experience sa driving. So ang ginawa nila, nag-ano na lang sila, nag, ano lang, parang binigyan na sila ng driver license, parang in exchange lang, parang ganun. May, may kilala akong ganun. So yun lang, one love, mahalaga yung driver license ng Pilipinas pag pumunta ka dito. Pero ewan ko lang kung ang driver license ng Amerika, kagaya ko uwi ako sa Pilipinas, kung makadrive ako without driver license ng Pilipinas, may driver license ako ng Amerika. Hindi ko lang alam kung pwede ako makadrive dyan. So kung mga nasa L T O dyan na may mga kilala kayo, tanungin nyo mga Lodi at sabihin nyo nagtatanong si Batang Palaboy. So yung one love lang mga Lodi, <laughs> ingat kayo lagi at syempre, Lapit tayo fifty thousand, mamimigay tayo ng lechon manok. So, babush! Pauwi na ako, galing ako sa work at nag-overtime tayo ng dalawang oras kalahati. One love!